Da, da. Si Maria patya. Pati ulo. Eh, na. Pamalos Maria, pamalos. Sige na, mo sa mga bandido na yan. Sige. Luga.
Katulad ng hayop, hindi na binubuhay.
Da, sobrang galit ni Maria. Ni Malos. Iniwan ko sa kapatid ko kasi nahirapan ko magdala, magdala sa'yo dito. Kasi tumatakbo ka.
Pero bakit parang may kakaiba?
Nahabol kita.
Parang may, parang may kakaiba dito. Parang may kakaiba dito, Bella. Ha?
May paglaban siya kay Diwatang Itim. Ngayon lang siya nakadating. Dugay siya. Kagabi tinatawag ko. Pagkamot kita kay Bila, hindi siya dumating kasi may paglaban siya sa Diwatang Itim pala.
Maraming salamat, kaibigan. Maraming salamat.
Maraming salamat, Bila. Bila, mas, maraming salamat. Ikaw na po'y bahala sa pagpunta ko ng bundok, Bila. Ikaw na bahala sa mag-ina, kay Bibiros, kay Lili, at kay Maria.
Hindi ko alam kung paano ka namin papasalamatan. It, sa, saan mo nakuha ito?
Kinapa, kinain mo kaya itong alay ni Bila, itong chocolate.
Asan?
Diyan mo, kinain mo. May nga kay suri kay Bila.
Naku, pa, naku, patawarin mo ko, kaibigan.
Mabait, buti na lang mabait si Bila.
Papatawad mo ba ako? Patawad. Hindi ko alam yung ginagawa ko.
Wala kasi sa katinuan siya, Bila. Alam mo, alam mo naman, ang trauma si Maria.
Maraming salamat, kaibigan. At hindi mo ko pinabayaan. Hayaan mo. Tatanawin kong utang na loob ito sa'yo.
Bila, pagbalik ko sa bundok, ikaw na bahala sa mag-ina. Kasi binigyan mo ko ng misyon, iligtas yung mga batang bihag. Gagawin ko ito, tutuparin ko yon kasi tinulungan mo ko pagligtas kay Maria, ginamot ko pa siya. Maraming salamat, Bila, sa lahat-lahat ng tulong mo sa amin.
Babawi kami sa'yo, kaibigan, ha? Okay na ba yung dalawa kong anak? Huwag kang mag-alala. Tutulong, tutulong pa ako sa nangangailangan. Hindi mo ba ako bibigyan ng basbas ulit?
Basbasi, basbasi Bila, para di na sa maunsa si Maria. Kailangan mo sa basbasan.
Maraming salamat, kaibigan.
Ano yan, Maria? Papaalam ta kay Bila. Baka kailangan, baka kailangan na umalis si Bila.
Gagabayan mo kami sa lahat ng misyon namin, kaibigan, ha?
Ikaw na bahala sa akin, kaibigan Bila. Pupunta akong bundok para iligtas mga bata.
Marami pa bang mga bata?
Yung mga kasama ni Lily, yun nga yung binigay sa akin ng misyon ni Bila, no? Na kailangan kong pumunta ng bundok. Pero di mo ako kailangan, di mo na ako pwedeng bumalik bundok pag di ka pa bumalik, Maria.
Kailangan, kailangan kong maghiganti, kaibigan Bella. Kailangan ko ipagtanggol ang mga na inaapi. Kung makalipat lang sana kami ng tirahan.
Natalipat ang tirahan, Maria. Wala nga kitang halos makain na pag pag
Pagdadasal natin yan. Sana makalipat kami ng tirahan.
ano, sa mga bata, Maria, si Bibiros at saka si Lily, kailangan makalipat sila ng eskwelahan. Yung malapit sa bayan.
Hindi natin sila ililipat. Tirahan lang yung ipaglilipat natin.
Ay doon, marami man dito doon. Alam naman naman dito kung saan nag-aaral yung anak mo.
O, aalis ka na? Parating na si Diwatang Itim? Mag-ingat ka, kaibigan.
Kaibigan Bila, maraming salamat kaibigan Bila sa pagtulong mo sa amin.
Salamat, Panginoon, dahil may kaibigan kaming mabait at hindi pa rin kami hinahayaan at pinabayaan ng kaibigan namin Isabel at Sirin. Maraming salamat, kaibigan.
Eh, pag kailangan kami Bila ng ano, tulong, tatawagin ka namin Bila.
Paalam. Paalam.
Kinuha na si Bila. Andun na, sa nangyari nila. Sila sa nawala. Maraming salamat Bila, bye-bye. Kailangan na rin kami, kailangan na namin alis ni Maria kasi magdidilim na. Tara Maria. Ano Maria, okay na, okay ka na Maria? Wala nang masamang masakit sa katawan mo?
Wala na.
Masamang pakiramdam mo na gamot ka na kay Bila?
Parang ano eh.
Ha?
Parang masakit nandito ko banda oh.
Sakit? Hindi lang. Ano po mga idol, no? Kailangan po may umuwi. Kasi si Maria, kabalik na po. Babalik po sa normal mga idol. Ma- malayo pa yung sa amin mga idol, no? Naglalakad lang po kami ni Maria mga idol. Papunta dito. Ya, papunta ron, lalakad ulit kami. Ya, malapit na magdilim. Kailangan, kailangan po namin magdilim mga idol, no? Kasi maraming bandido, di po namin alam na baka nasundan kami. Kaya ito mga idol, papunta na po kami sa ano, bahay.
Ano Maria? Hindi, lalayan ta ka. Hinay, hinay. Yan, hinay lang. <clears throat> Tara Maria, tara. Yan po mga idol, no? Salamat kay Bella, kay gumaling na pa si Maria. Yan Maria, ikaw muna dala sa espada. Kasi kanina pa pa gusto niyang hawakan eh. Naagaw, naagaw mo sa akin, oo.
Talaga? Talaga?
Takot nga ako no, baka masugatan ka no. Kasi sobrang talas niyan. Ako mag-una Maria, dito ka sa ano. Bantay-bantay ka kay ikaw magdala sa espada. Paano yan Maria? Paano, paano tayo lumipat, lumipat ito ng tirahan? Kasi maraming comment Maria sa mga ating mga kuwan, mga supporter natin. Lipat ito ng tirahan. Ya, paano yan? Wala tayong pera. Ano, ano naman, pagrenta natin?
Ma may awa ang Diyos. May awa ang Diyos sa atin. Josh,
Hmm.
hindi niya tayo hayaan na mapahamak palagi. Kasi kaya akala ko nga, mamatay na ako. Pero hindi ako pinabayaan ni Bella. Binigay sa akin, binigay sa atin ng Diyos si Bella para maligtas.
Ayan po mga idol, no? Sobra po nag-alala kay Maria. Pero ang pag-asa ko talaga si Bella lang talaga ang makatulong sa amin. Sa amin ni Maria, pati sa mga nila Bibi at Bibi Rose at Lily. Si Lily hindi ko muna nadala sa kanayon kasi pagbalik namin ulit ni Maria dito, sama namin si Lily. Maria, huwag ka masyadong maingay, baka nasundan tayo ng bandido, hindi natin alam.
Mm.
Nandito tayo sa mga kasagingan. Ngayon lang tayo Maria.
May awa ang Diyos, Cute Hunter.
Ha?
Tara na kasi may, may mga bata pa sa bahay.
Basta salig lang tayo sa Ginoo Maria, hindi lang tama, walang pag-asa.
Ayan.
Bandido Maria,
Ano?
nasundan tayo. Sige Maria, alalayan kita, ikaw patay. Bantay-bantay Maria, madami sila Maria. May kasama Maria nakamotor Maria. Maria, may kasama nakamotor. Ayun o.
Alalayan ko si Maria para walang wala itong bandido to. Ada, ada. Si Maria patya. Pati ulo. Eh, na. Pamalos Maria, pamalos. Eh, dugluga.
Katulad ng hayop, hindi na binubuhay.
Sobrang galit ni Maria. Di malos. Kunin mo yung baril, Maria, kunin mo yung baril. Huwag mong barilin, basin, basin maano. Maka, kung yung mabulabog ba, may kasamahan pa yan. Huwag mong ipaputok yung pusil. Espada lang gamita. Tara, tara, may kasama pa yan. Maria, alidri. May kasama pa yan ba? Hindi na nag-isa yan. Yung nakamotor, dumaan dito.
Proceed muna tayo kay Hunter.
Ha? May kasama yan. Ito na po.
Kaya itong baril.
O sa akin yan, butang, lagay mo dyan.
Gusto ko. Kung gusto ko, ako yung, ako yung papatay sa kanila. Bigay mo sa akin yung ulo nila.
Gusto ni Maria magganti.
Gusto ko mahiganti. Pwede kang,
Alalayan lang kita, Maria.
pwede bang huwag ka na lang tumingin sa gagawin ko?
Kailangan sa alalayan kita. Hindi pwede na hindi ako sasama sa iyo. Kailangan alalayan kita, Maria.
Tatanggalin ko yung kaligayahan nila. Yung napatay kong bandido, gusto ko tanggalin yung kaligayahan nila. Kung ano yung ginawa nila sa akin.
Yun din ang gawin mo sa kanila, Maria.
Niluglog ni Maria. Pinutol ni kaligayahan ni Maria. Ng bandido.
Hiya kayo!
Hindi ko na binidyo mga, mga idol no, kasi hindi pwede sa YouTube yan. Malistri ko yan. Sobrang galit ni Maria. Pinutol po yung kaligayahan ng bandido na yun.
Tara na.
Huwag ka masyadong ano kasi marami sila yung, yung nakamotor. Kasama niya yun. Nandun oh, nandun oh. Maria. Ayun kasama niya, Maria. Kailangan ubusin natin yan para wala makasumpong sa kasama nila. Sobrang galit ni Maria. Sobrang galit ni Maria. Pinutulan ng kaligayahan. Pinukutan ng ulo. Ito yung nakamotor kanina. Putli na kaligayahan, Maria. Putli kaligayahan. May manos. May kinti. Putol. Hindi ko pakita sa video. Hindi ko na pakita sa video, Maria. Kasi mahirap na. Sir ka itong YouTube eh. Tara, tara. Yung, yung mga dugo, Maria. Huwag mong pakita ang dugo. Tara po yung espada. Maraming dugo.
Sige.
Tara na. Yan po yung nakamotor mga kaidol, yung kasama niya kanina. Sinundan pala kami. Maria, mayroon ako tatanong sa'yo. Dali. Bakit alam niya, Maria? Ba't naditi ka nila, Maria?
Alam.
Ha?
Hindi ko alam.
Wala, wala, wala kay, wala kang gitaniman ng ano? Yung mga, nasundan, nasundan tayo ba?
Hindi ko alam.
Ba't kaya nasundan tayo nila? Ba't alam nila nandito sa may ilog? Nadetect niya na tayo.
Hindi ko alam.
Baka may, baka may nilagay sa iyong katawan, Maria. Nilubong.
Hindi ko alam. Yung gusto ko lang ngayon, ubusin silang lahat.
Papatayin ko sila. Papatayin ko yung gumawa sa akin ng ganito.
Tara Maria, abtan ta gabi dito Maria. Ay, mga idol, umuwi na kami Maria kay baka, baka, baka maabutan tayo itong maraming tao siyan siya no.
Hindi pa ako tapos.
Bukas lang Maria, kailangan tum, kailangan tum, yung mga bata ba? Baka masundan tayo sa bahay ba? Kailangan, kailangan tayo mag-ano. Delikado pala tayo, nasundan nga tayo sa may ilog. Buti na lang kanina, hindi tayo nasundan kanina. Siguro kanina sinundan tayo. Buti na lang, gumaling ka na. Kung di ka gumaling na, nahirapan ako Maria kasi di ko alam, di ko alam gagawin. Baka anong mangyayari sa'yo. Baka, baka tumakbo ka.
Safety na lang muna natin yung mga bata. Safety muna natin yung mga bata.
Tara, tara na Maria. Mga idol, mag-off ka muna ako mga idol. Kailangan ko muna open na, i-off ang camera mga idol kasi kailangan ng safety mga idol no. Kasi nadete kami ng kalaban. Nasundan kami dito sa may ilog na hindi ko po alam mga idol bakit kami nasundan. Tinatanong ko si Maria, hindi daw niya alam. Kaya hanggang dito lang mga idol no. Maraming salamat po. God bless you all sa inyong lahat. Huh, laki ng problema ito.